Yung iba dyan, talaga namang sarado ang buong katawan ng tato. Sigurado yan, matik yan. Sa iyong paglaya at makita ka ng mga tao sa lipunan, ang lumalarawan sa iyo ay pinaglaruan ka sa loob ng piitan o ng bilibid. Yun no? Saan punta galing? Malapit ng maggabi, mga utol. Isang magandang gabi na agad sa inyong lahat. Meron lang ulit akong lilinawin patungkol dun sa mga tao na nakulong, na bumuno ng matagal, o kahit konti man yan, na punong-puno ng tato sa kanilang balat. Ang sabi ng mga tao sa lipunan, pinagtripan daw sa loob kaya napuno ng tato yung buong katawan. Ginawang dyaryo sa loob, kinengkoy sa loob, pinagtripan, o kung ano-anong pang terms ang sinasabi ng mga tao dito sa lipunan kapag nakakakita sila ng isang inmate o ng isang ex-convict dito sa laya na punong-puno ng tato. Yan yung lilinawin natin, mga utol, kalugares, kapangkat, kagang, kapatiran, sa inyo lahat, sa lahat ng grupo dyan, yan yung pag-uusapan natin. Ngayong nalalapit na ang gabi. Ganito yan, mga utol. Kapag pumasok ka sa piitan o sa bilibid, city jail man, tumagal ka doon, matik, yung iba dyan, talaga namang sarado ang buong katawan ng tato. Sigurado yan, matik yan. At yun na nga, sa iyong paglaya at makita ka ng mga tao sa lipunan, ang lumalarawan sa iyo ay pinaglaruan ka sa loob ng piitan o ng bilibid. Kaya lilinawin natin yan sa mga manonood at sa mga followers at subscriber ni Bosyo, lilinawin natin yan. Okay? Game. Kaya dumadami ang mga tato sa katawan ng mga pumapasok ng kulungan, hindi dahil pinagtripan sila sa loob. Hindi ganun yon, mga utol. Yung mga bagay na yon kung bakit dumadami ang borda nila sa tato, yan ay kagustuhan nila. Ha? May mga halimbawa dyan kung bakit sila nagpapatato. Unang-una, nalulungkot sila. Nabuburyo, ika nga. Yan yung terms doon. Pag nalulungkot, buryo. Ha? Nagpapatato na lamang sila para kahit papaano, Makalimutan naman nila yung kalungkutan nila, yung mga namimiss nila yung pamilya nila, yung asawa nila, mga kapatid o mga kaibigan nila, nagpapatato na lang sila kasi nalulungkot sila. Yan yung mga karaniwang ginagawa ng mga tao kaya dumadami ang tato. Nalulungkot, nabuburyo, kaya nagpapatato. Yung iba naman, minsan diskarte. Dahil ayaw mong kumain ng rancho, dahil hindi mo masikmura ang rancho, yung iba nakikiusap sa mayor. Yor, o kaya basto, o kaya kung sino man ang mga malapit sa kanya ron na pakikiusapan niya na, "Yor, patato ko pangalan mo. Ikaw na lang bahala sa mananato." Ha? Siyempre, isang karangalan sa tao ay mayor o kung sino man, ang ipatatak mo yung pangalan ko sa balat mo. Kaya, ang gagawin ni mayor, hihintay matapos yon at aabutan yung mananato at siyempre may paabot din sa'yo. Yun yung diskarte. Kaya dumadami yung tattoo nila. Kaya may mga pangalan yan sa kanilang mga tattoo. At sigurado doon, magkakapera ka ron at makakakain ka ng gusto mo kasi may ene ka na eh. Nabigyan ka na ni Mayor. Yun yung mga isa sa mga dahilan kung bakit din dumadami ang tato. At meron ding iba na kaya dumadami ang tato dahil ayaw nilang makapanakit ng tao. Minsan kasi sa sobrang buryo natin, konting sagi lang natin eh, talagang magre-react talaga tayo. Kaya yung iba, pag mainit ang ulo, ha, magpapatato na lang yung mga yan. Real talk yan. Magpapatato na lang yan. Papalagpasin muna nila init ang ulo nila. Kesa naman mabangga ka lang dyan, matira mo pa yan. Di ba? Isa sa mga dahilan nila, magpapatato na lang ako kaysa makatira pa ako dyan sa loob. Di ba? Yan din ang isa sa mga kadahilanan. So, hindi talaga pinagtitripan yan at hindi ginawang dyaryo. Yan ay kagustuhan. Ha? Walang sapilitan dyan sa pagpapalagay ng tato o pagbuburda ng mga pangalan kahit saan man parte dyan sa katawan mo. May mga karapatan ang bawat isang inmate doon. Hindi sapilitan talaga ang pagpapatato. Pwede kang lumabas doon, pwede kang makulong at lumabas kang walang tato. Nasa sayo yan. Karapatan mo yan. Inirerespeto at iginagalang yan ng mga namumuno sa loob ng piitan o bilibid ang karapatan mo at pinapahalagan nila ang karapatan mo. Kaya walang sapilitan sa pagpapatato. Kung yung iba lumalabas ng walang tato, karapatan nila yun. Hindi mo sila masisisi ron. Hindi sinasabi nyo na, "Ay, walang tato, yan yung astig doon." Hindi ganon, mga utol, hindi ganon yun.
Ha? Pwede kang lumabas talaga doon nang wala kang tato o pwede kang lumabas din doon nang wala kang pangkat. Real talk yan. Ha? Karapatan mo yan. Nirerespeto yan ng bawat isa doon. Kailanman ay hindi nila pinagtripan o itrinatong hayop ang yung mga tao sa loob. Yung mga baguhang papasok sa loob ay hindi nila itinatratong ganun yan. Bagkus, nirerespeto nila yan dahil nasa Magna Carta rin yan. Respetuhin mo ang kakosa mo at ang mga nangungulungan. Yun yun. Kaya yan yung mga literal na nangyayari kung bakit dumadami ang tattoo nila. Yung mga sinasabi ko, buryo, lungkot, ayaw makapanakit, o kaya diskarte kung bakit sila nagpapatato. So, literal yon, ganun yon at hindi yung pinagtripan o ginawan dyaryo. So, gets nyo na. Siguro naman, malinaw na sa inyo yung mga bagay-bagay na nakikita nyo sa lipunan na pag nakakita kayo ng mga ganyang klaseng tao, hindi yan pinagtripan. Kagustuhan nilang magpalagay niyan, kagustuhan nilang magpatato. Kahit mukha, kahit saan parte ng katawan, sila ang magdidesisyon niyan, hindi kung sino man. Kung kaya, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!